Hello mga Automart at welcome! We just arrived here, no, sa Bank Partner Warehouse namin sa General Trias, Cavite after around almost 2-hour drive mula sa Kalayaan Avenue, Quezon City headquarters namin. And dito sa lot na to, napakaganda dahil maaliwalas talaga dito. Nakapunta na kami dito before and compared dun sa previous lot warehouse that we were managing, ito talagang open air siya eh. So kitang-kita mo yung mga kotse dito at mapapansin mo rin na nakasegregate ang mga kotse dito. Kaya nakakatuwa siya. So lahat ng Mitsubishi Mirage G4 magkakatabi mga yan. Lahat ng mga sedans magkakatabi lahat ng mga yan. Lahat ng mga Nissan Navara doon, lahat ng mga Ford Ranger, yung mga Mitsubishi Montero, magkakatabi lahat. So madali talaga maghanap ng kotse dito, no? Again, this is the General Trias Cavite warehouse namin, Automart.ph, with our Automart Repoz, our repossessed cars, ang pinakamurang mga used cars sa Pilipinas. So ikutin na muna natin itong warehouse na to, no? At unang mapapansin niyo dito, ayun nga, yung mga Mitsubishi Mirage G4 na sinabi ko kanina na napakadami talaga. Hindi ka maubusan ng Mitsubishi Mirage G4 dito. Kung naubusan ka na sa side na to, meron ka pa dito sa kabila. <laughs> Okay? Nandito magkakasama yung mga Chinese vehicles natin. Nandito yung mga Chery Tiggo 5X Pros natin. Meron din tayong mga Toyota Wigo, no? We have the old Wigo, we have the new Wigo, we have it all right here. Ngayon, pag umabot naman tayo sa side na yun, medyo nagbabago-bago na yung mga kotse. So, meron tayong mga GAC, meron tayong mga Toyota Veloz, mga Avanza, Suzuki APV, those types. Meron din tayong mga Suzuki S-Presso. At pag nagtatanong ho kayo kung magkano ang pricing ng mga to, well, as of this video, wala pa kasi tayong exact pricing for this. So, just check out our website, automart.ph, no? See the exact pricing. Alternatively, pwede rin ho kayo mag-message sa aming website, sa aming Facebook page, automart.ph, para ho itanong sa aming mga social media team, sa aming mga advisors, kung magkano ang particular kotse na hinahanap ninyo. Okay, so tuloy na natin yung tour dito. So, ano pa ba nandito? Meron tayong mga Chang'an, meron tayong mga Nissan Navara, at kung naghahanap pa kayo ng iba pang mga Nissan Navara, huwag kayong mag-alala dahil napakadaming mga Navara doon. Nissan Navara marami, Ford Ranger, meron tayong Nissan Terra na SUV, Isuzu MU-X, meron tayong Toyota Fortuner, ang daming Mitsubishi Montero. Kung naghahanap naman kayo ng mga sedans ulit na mas malaki ng konti, meron tayong mga MG5, compact crossover SUVs, meron tayong Ford Territory, at meron na tayong mga MG ZS, Geely Coolray, pati na ang MGHS. Ngayon, ang tanong, paano kung ang hanap nyo naman ay mas pang negosyo na sasakyan? Well, huwag kayong mag-alala dahil meron din tayong mga ganyan para sa inyo. At ito na nga sila, ang mga L300 natin, ang mga Mitsubishi L300. Tingnan mo na lang kung gaano kadami. Magsasawa ka talaga sa Mitsubishi L300 dito. So, ang pinakamarami dito na napapansin ko ay Mitsubishi L300 talaga at yung Mitsubishi Mirage G4 <laughs> na mga nandun sa harap, no? At mapapansin nyo rin, hindi ito mga lumang L300. Puro mga bago ang mga to. Tingnan mo yung Difference nung ay yung pagitan mula dun sa gulong papunta dun sa katawan, mas mataas siya. So ito nga yung mga mas bagong L300, yung mga Euro 4 na, mas matipid, mas malinis yung diesel niya. So mas hindi rin kayo mapapara ng mga enforcer para sa smoke belching. So okay yung mga L300 na to. Bagong-bago at ang dami mo pang options. At kung naghanap naman kayo ng mga van, meron din tayong mga Nissan Urvan NV350. So pwedeng-pwede ito pang pamilya, pwede ito pang school service, or pang excursion, pang mga tour. So pwede siyang pang pamilya at pang negosyo na rin. So ito nga, madami rin tayong mga Mitsubishi Montero dito. At hindi naman siya sobrang dami, hindi siya kasing dami ng mga L300 at Mitsubishi Mirage G4. Pero madami-dami pa rin. At kung hindi naman yan your cup of tea, meron din tayong mga Nissan Terra doon, medyo marami rin. Tandaan nyo, mga Nissan Terra, maganda ang ride niyan, maganda ang comfort niyan. So pag naghahanap kayo ng mas comfortable na SUV, doon kayo. Pag naghahanap kayo mas sporty na SUV, dito kayo sa Mitsubishi Montero. At kung naghahanap naman kayo mas compact na mga SUV, nandun na yung mga sinasabi ko kanina, mga MG ZS. At nandito naman sa kanan, ang mga Ford Territory? Yeah, nandito. Yan, okay. So pag MPV naman ang hanap mo, syempre hindi na rin mawawala ang Toyota Rush, pati na rin ang mga Toyota Innova. And the crowd favorite, ang Toyota Fortuner is there. So, with that said, mga ka-Automart, tandaan nyo na paghanap nyo ay ang pinakamurang mga used car sa Pilipinas, Automart Repost ang sagot dyan. Kaya i-Automart nyo na. At kung gusto nyo mag-schedule ng viewing dito, madali lang ho yan. Punta lang kayo sa aming website, automart.ph. Pwede ho kayo mag-sort by location. Pwede nyo ho i-sort ang General Trias Cavite. At doon ho, makikita nyo ang muka ng advisor namin na si Sir Eric dito, pati na rin ang kanyang phone number na pwede nyo tawagan upang makaschedule ng viewing. Lagi nyo rin tatandaan, pag mag-viewing kayo dito, hindi nyo pwedeng i-test drive ang mga kotse, pero pwede nyo hong dalhan ng mechanic para ma-inspect ng maayos at pwede rin kayo magpa-OBD scan.
Yeah. Bling bling.